Hello guys! Masaya na naman ako sa na-order ko sa TikTok Shop. Magagamit ko sa kusina. Sisipagin na naman ako magluto nito. Ano ito? Ito! Kawali. Frying pan. Ang ganda nito kasi stainless steel na siya. Ang ganda. Wow! Malapad at pwede siya sa induction. So ang ginagamit namin ay induction, kaya pwede ito. Ang ganda niya. Ang gusto ko sa kawali, yung hindi na ano-ano dito, hindi gumagalaw-galaw. Ito matibay siya. Matibay, makapal, at medyo mabigat din siya. Ayan. Ang ganda. Ang cute na maganda siya. One, dalawang dangkal. Oh. Dalawang dangkal siya. Dalawang dangkal. So, mayroon pa nitong mas maliit kung gusto nyo. Pang prito-prito lang. So, kami, mahilig sa prito-prito. Kaya, perfecto. Ito ay stainless steel, non-stick frying pan na siya. At ang kaganda nito, pag nagsangag ka, maano siya kasi maluwag, mahalo mo na maayos. Kasya dito yung pansit na 1/4. Halo-halo. Ano, ang ganda. Oo, prito ka ng itlog. Ayan. Oh, cute, happy na naman ang nanay sa aking na-order sa TikTok Shop. So, kung gusto mo, check out mo lang. 100 plus lang ito. Murang-mura lang. Naka-plus sale ngayon. Kaya mag-check out ka na now na. Ang ganda. Oh. Ang kapal, oh. Ang kapal. Hindi ka na mag-worry na mababakbak dito kasi hindi na siya mababakbak dahil nga hindi siya coated. Di ba? Ayan, oh. So, ano pa inaantay mo, mi? Check out na. Bye! Super nanay! Ngayon naman magluluto tayo. Meron ako dito nakamarinate na liempo. So, gagamitin natin kawali ay ito. Ang ating na-order sa TikTok Shop. Ito ay pwede sa induction cooker. So, ano na natin? Yan. Painitin muna natin yung kawali bago natin lagyan ng mantika para maiwasan yung pagdikit. Pero ito namang kawali ay non-stick pan na rin siya. Stainless steel at makapal. Mabigat. Ang ganda niya. Yan, okay. Ayan, so nilagyan ko na ng mantika. Kunti lang kasi magmamantika pa kasi itong liempo na ito. So painitin muna natin yung mantika para hindi didikit. Kasi pag ganito, hindi coated, may possible na didikit. Pero titingnan natin ngayon. Oh, hindi naman dumikit. Ayan guys. Oh. Oh, diba?
Ayan guys, oh. Baliktarin natin. Inaalis ko kasi siya doon kasi tumatalsik. Yan. O, diba? Hindi nga siya dumikit. At maganda din to pag dito sa stove. Wala kasi kaming gas kaya magamit ako ng induction. So maganda din to dito sa stove. Sa kasyang-kasya lang siya. Ang ganda kasi mababaliktad mo siya na maayos kasi maluwag. Ganda dito sa mga pangsinangag, pampansit. Yan. Okay. Kung gusto nyo, 100 plus lang. Check out lang. Ayan guys, oh. Mabilis lang din siya hugasan. Basta ibabad mo lang siya sa tubig. Ayan, tanggal agad. Oh, diba? Goodness nyo ulit. Ganda. Check out na.